Hi guys, naa mi diri karon sa Puregold.
Wala ka?
Si Ryan guys, tigbit-bit.
<laughs>
Chopping board kasi. Chopping board.
<laughs> Chopping board. <laughs> Asa naman din sila? Mamili sila og kutsara, guys. Ayan guys. <laughs> Dito siguro oh.
Nangasiwa ang Pangulo sa oath-taking ng bagong Supreme Court Associate Justice tulad ng OP Pangulo swearing in Justice Raul Villanueva sa Korte Suprema.
Are oh.
Nagsilbi siyang presiding judge sa Las Piñas Trial Court at nagsilbi ring acting Taguig RTC.
Are na taklob.
Sinabi ng Pangulo na
Palit og butangan na siya. Yun oy. Yun nindot na taklob. Nari nagkuan. Are nindot na taklob. Na siya taklob.
Na mag-iisa sa mga ahensya ng gobyerno para sa mas maayos na pagtakbo ng gobyerno. Lumabas na ang LPA sa area of responsibility pero nag-develop na ito sa isang tropical depression. Maapektuhan nito ang habagat na magdadala ng ulan
Wala na. Magpa-counter na mi guys. Di ba na mo si Madam Sheila? <laughs> Si Ryan tigbit-bit. <laughs> Sa baba. Oh. Nasa baba ang kuan counter. Tarong nga darag lakaw yan.
All ba?
Ha?
All? Lahat ba?
Oo. Lapis. Lapis. Kain lapis guys. Pababa na mi guys. Ayan si Madam oh.
Yung sa
Ayan, magbayad na si Mama. Si Mama Sheila. Busog na kay si Ryan na, nagbakang-bakang na. <laughs> <laughs> Unsay tripping? <laughs> Admin daw to yan. Ay. <laughs> Atay.
Pwede talon dili.
Ibilin niya. Ay, bilin na yan. Ay, pwede, pwede. Ah, pwede daw. Diri na po mi sa groceryhan, guys. Ay, ay, sorry.